Pwede naman picture habang nag-video.
Louie, ikaw ang kanta cake. Dali, malaki ka.
Ay, nagre-record na pala to.
Happy birthday!
Happy born day.
Pwede naman i-off na.
Ang lalayo niyo.
Tapos yung cake natin kasi nakita ba sa camera?
Happy birthday!
Siya, picture mo siya. Video yan.
Oo.
Ay, teka lang, nasa na. Kantahan niyo na ako.
Happy
Happy birthday to you. Happy birthday to Wow!
Wow!
Sa'yo. Video ba?
Video.
Ay, sige na kaya, pamatay mo pa ako.
Wala pa tayong iniinom ah.
Wala na nga. Wala ka.
1, 2, 3. Ay!
Ulit.
Ay,
Ba nakuha? Marami yan. Hanggang bukas to. Birthday mo ulit bukas ha. Isa pa? Mukhang maubos na.
sabi mo madami. Hindi naman sinabi may dala kayo, may kandila ako sa office.
Yung malaki.
Malaking ganyan. Hindi naman.
Grabe ka naman, birthday. Ay, video ba? Ano ba?
Ay, ano ba yun?
Ito sisindihan ko eh. Ayos ka dyan ah.
Nagtatalo tayo dito. Ang dami
Tapos na ba? Picture mo siya maayos.
Oo nga, kasi.
Taga-utos na rin. Wala maingay.
50 lang pangako sa'yo dito.
Oo, tutuloy natin ang nasimulan mo.
Oh, ayan na. Kanta na.
Happy birthday to you.
Day to you.
Happy birthday.
Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to you.
Happy
Oh.
Yes.
Oh.
Yan.
Biglang tumunog yung